Sir, hanggang kailan po yung ano niya, tatanggalin niya kung sakali?
Ito po,
Opo.
matagal-tagal po kasi ito, ma'am. Mga nasa, siguro po, sabihin natin,
Hmm. One week, gano'n. More than pa.
opo.
Ah.
Depende po kasi yun.
Depende sa paggaling niya. Kung paano siya
Kung maayos na po ba yung lagay ng tubig po sa yes.
sa baga, tsaka tatanggalin.
Opo.
I-x-ray pa po ba yun? Hindi na.
Ito po, bago po tanggalin.
Opo, opo.
Opo, alam ko po, x-ray po muna.
Oo, yun na, para makita kung wala na, no?
Opo. Tapos doon po na daw masasabi na wala na po, tanggalin na.
Wala na.
Pero surgeon po kasi nagtatanggal po ng doctor po.
Ah, doktor, no?
First time lang po ito malagyan ni tatay ng ganito po.
Opo.
Ah, first time niya lang po, tay.
<laughs> Oo. Wala, hindi po yan sa akin. Hindi, ngayon lang po lang sa.
First lang po talaga.
Opo.
Ano po ba nangyari? Nagkaroon po ng, nahirapan po huminga.
Opo, nahirapan siya huminga.
Tapos nalaman po may tubo pala sa
Ano nga po.
Ma'am, tay, maubos din yan.
Mm.
Puro ganito po kasi ang ginagawa.
Mm.
Mawawala din yan. Ilang araw na po pala kayo dito?
Kahapon lang po siya, ano, nilagyan ng tubo.
Hmm.
Pero Monday pa po siya nandito. Pero nandun lang po siya sa ER.
Sa ER lang po.
Parang kinabukasan pa siya naidala dito sa kwarto. Monday yun tay hapon.
Monday po ng hapon.
Mm. Okay na po.
Okay na po. Opo.
Sige po, salamat po.
Sige po.